Okay, simulan na natin yung adventure MotoGP!
Ngayon pala!
Yeah, let's go!
Matapos ang mahabang panahon ng kanya-kanyang lakad namin sa buhay, muling nagtagpo kami ng aking kaibigan na si Boy Perstaym.
Abang-abang!
At dito yon sa Camp Sitio Tangal. Isang lugar na agad nagpabalik ng alaala ng aming mga paglalakbay sa buong Pilipinas. Masayang binalikan ng masasayang sandali.
What if the world had more of your smile?
Mga lugar na nilibot namin, mga taong nakilala,
What if the wind could spread your love?
Boss Joe, hands-on.
at mga kwentong naibahagi sa kamera.
Sweetness could reach
Wala, basic.
Basic.
everyone, there'd be no
Basic.
Ngayon, mas espesyal ang lahat dahil kasama namin ang aming mga pamilya.
wars. Maybe the birds will sing about your heart.
I almost fell my face in the urchin, Daddy.
Maybe the trees will whisper the word.
At ramdam namin ang mainit na pagtanggap mula sa may-ari ng kampo at ng kanyang mga staff.
Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope.
Ang pinakadi malilimutan sa kaganapang ito, ang matinding off-road experience gamit ang kanilang buggy 4x4. Sigawan, tawanan, at walang tigil na kasiyahan. Parang bumalik kami sa pagkabata.
You fill my head with roses. I can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers everywhere.
At habang nag-e-enjoy, unti-unting nabuo ang mga plano. Buhayin muli ang Hampas Loopers. Anong edisyon ang gusto nyo mga kapatid sa muli naming pagbabalik?
Maybe there is a star with your name.
I-comment nyo na. Pero sa ngayon, samahan nyo muna ako kasama si Boy Perstaym.
One thing I know is that there should be. There is no one who has a heart as pure, no, not.
Alright. Mag-island hopping kami. Not actually pala highland hopping. Ano lang, may pupunta na kaming island. Actually, nakita nyo na yon sa vlog ni BoyP. So, since nandito na tayo, and sasamantalahin na rin natin na puntahan yung island na yon. Tara, samahan nyo kami. Let's go.
Tataka ka kung ano to?
Ano ba yan, bro?
Ano ba tawag dito?
Weeds.
Oh, pinapatuyo.
Na weeds.
Weeds, weeds.
Ah! <laughs> Legal pala dito yan. <laughs> So tayo naman yung mag-i-start ng engine ng bangka natin. Ayan. Si Mami nasa harap. Mami! Bebe, ikaw magano ha? Timon ha? Oh.
Hindi kami kompleto ng pamilya ko sa puntong ito. Yung panganay ko may trabaho at yung sumunod naman ay marami namang proyekto para sa kanyang pag-aaral. Kaya kami lang ng bunso ko at ng aking asawa. Ang isla na ating pupuntahan ay lulubog lilitaw. Depende yan sa taas ng tubig. Pero ngayon, lulubog parang spaghetti pababa. <laughs> Corny.
Lasa di!
<laughs>
Kuya! Kuya!
I wanna get off. Daddy, remove!
Nakasurban kasi siya eh!
Can I get off, Daddy?
Oh, just wait, baby. Doon tayo sa mas malalim. <laughs> Doon tayo sa mas malalim, bababa. Ay.
Kanya-kanyang langoy.
<laughs> Ah, let's go. <laughs> Welcome to Bacala. <laughs>
Ang babaw na nalunod pa.
Hindi, nagano kasi ako nung ano agad, alon. Oh, di ba? Oh.
Pinagtawanan nung alaka.
Ah, grabe. Grabe, you're so mean to me, baby.
Eh, mahal ko, hindi ka pa naglalagay sa mukha.
Daddy, ikaw ah. Nag-laugh lang ako.
Yan ka na naman. Lagi na lang ganyan.
Sayang ang gluta. <laughs>
Sayang ang skincare.
Sayang skincare. <laughs> Oh, skin, ayan oh, skincare, sayang ang gluta.
Ang sarap
'Di ba?
Oo, talaba. Nasa tubig na.
Parang nagpa-powder <laughs> pro yung ay, hindi, nagtutubig siya.
Pero,
Ayaw lang talagang <laughs> kumapit ng <laughs> sunblock tsaka yung balat ko.
Kumapit. <laughs> Hindi match.
Hindi match eh.
Oo. Ay, gumagapang siya.
Yeah. Uy, siya, siyempre.
Gumugulong, no?
Lagyan ako dito.
Hindi ba nakakatusok to?
Hindi, hawakan mo.
<laughs> Gumagapang siya. Ayun, oh. Ah! Nakakatakot. <laughs> Nakakabigla lang pala, no? Nakakabigla lang. Ayan, oh. Urchin. Gumagalaw to, alam ko eh. Hindi siya gumagalaw ngayon. Saan natin lalagay? Yun po, oh. Nakakatakot. Ah! <laughs> Nakakatakot.
Ah, diba? Ang laki!
Ang laki nga eh, oh.
Ang laki, oh! Yan ang masarap.
Oh.
Masarap siya. Dalhin natin.
Oh.
Kainin natin doon.
oo, saan ba?
Kulay green siya. Parang native siya dito.
Ay, ang ganda.
Can I touch it?
Black yung kinain natin, di ba?
Oh, hindi, mga ganto-ganto din
Oo, yan. Ano, kakaiba.
So, sa
yun.
Mas malinamnam yan.
Quezon, black. Dito greenish.
See, touch a little.
Can I touch it?
It's moving, see?
Pa!
I almost fell my face in the urchin, Daddy.
Asan?
Ayan.
Kukuhanin ko?
Oo, oh, siyempre. Ano naman ako?
Hindi ba? Eh, baka mamaya.
Hindi yan! Kunin mo!
<laughs> Lalim.
Ba't di ikaw?
<laughs> Hindi ko makita. <laughs> Agad mo na, sisisid ako.
Oh, sisid mo. Hindi.
Meron?
Sea urchin?
Ah, may ano. Ayan, oh. Oh.
Bawal.
Oh. Ay, talaga. Ako sa dama.
Nakakagulat kasi yung ano niya, tusok niya. Lagay natin dito. Dito ako lalagay ko na po sa bangka. Araw ko, natutusok ako, promise.
Hindi, bawal, pwede siyang hawakan pero bawal siya iangat.
Sabi mo
Bawal siya ingat sa tubig, yung ganito bawal.
Ay,
<laughs>
ano yung mamamatay?
po, hindi, parang ganun ho.
Nasa video, be!
Parang ganun.
Hindi naman naiangat, ang galing mo nga eh.
Ang galing talaga mahawa. Dalawa ko ang kamay ko.
Bakit bawal siya iangat, kuya?
Para ma-preserve yung ano nila.
Ah.
Wag mo iangat, baby, ah.
Ay, binaliktad niya.
Yan lang laro. Ano, dami kay kuyang ano, si Archie.
Ayun, eh.
Ay! Ayun, ang lalaki.
Walang ng ano ay,
Oh, ikaw, ikaw.
Oh, kunin mo, kunin mo.
Oo, huwag kang gugulat. Susuntukin kita.
Lagay natin doon. <laughs>
Lagay mo sa loob ng damit.
Wag. Ah, may ano pala siya bro. May konting itchiness yung ano niya. Kapo-produce yung ano. Dandan lang.
Hindi na ko sa'yo.
Yan.
Ay, may si Urchin din! Itim!
<laughs> Pahaba. <laughs>
Hindi! Itim lang! Hindi nakakatusok! Yung bulbul.
Soft.
Be! Oo naman sabi niya.
<laughs> Wala lang, gano'n na lang yun.
Kawain mo.
Oo naman. <laughs> Yun na yun.
Siyempre, balimbingan na lang.
Oo naman.
Diba?
Nakakamiss. Pero yung ganitong aura, bro.
Oh.
Ito yung aura nung ginagawa natin dati nung tayo'y...
Tayo'y naglulup pa.
Oo.
Diba? Ganito yung mga walang tulugan, puro bakbakan, tapos sabay beach, ilog.
Ngayon.
Masaya tayo nun eh.
Oo, lahat nga malalakas magmotor.
Oo, di ba? Bakbakero nga, di ba?
Beach. <laughs> Ay,
Ano
Ano ba?
ano?
yun? Ha?
Panay kayo, ano mahal? Wait lang, may sasabihin ako. Sabi, panay kayo beach, di ba? Mga beach.
<laughs>
Sino ba yun? Ano ba yun?
Beach, di ba sabi niyo?
Oo nga, mahilig kami sa beach talaga.
Beach.
Beach?
Ha?
Beach.
Ano ba yun? Hindi ko alam. Isang term lang yung alam ko.
Dagat.
Dagat o ocean, sea.
Ano ocean?
Yan.
Ocean, ocean.
Hindi, mahilig kami magpunta sa malalaking ano, karagatan.
Malalaking ano?
Karagatan, diyan lang.
Baka di kita matansya dyan. <laughs> Punyos.
Yung naglalak.
Oo nga, no? Jabawakis, jabawak.
Ha?
Jabayak-yak yung
Jabayakis!
Ay, grabe.
Jabayakis kayo! Oh my God! Mga jabayakis!
Kayo,
Nahila ko bigla.
Ayun mga kapatid, natapos na yung ano natin, yung pagpunta natin dun sa Bacala. Yung the last time na pinuntahan din ni Boy Perstaym. Ngayon, naghanda sila boss sa Joe dito, sila Sir Irvin, nung kakainin natin for lunch. Marami silang inihaw, dito yung ihawan nila. Ayan si Boss Joe, hands-on pagdadala ng mga pagkain. So, this is the first time na na-encounter ko uli yung ganitong treatment from others. So, sobrang solid, sobrang napaka sarap sa pakiramdam. And talagang napakasarap pa rin talagang bumiyahe at pumunta sa iba't ibang lugar. Lalo't may ma-meet kayong iba't ibang bagong kapamilya o bagong kaibigan. So, dito, Camp Sitio Tangal, the best. Grabe. Ang daming places na pwede nyong campingan under the trees. Yan, yung mga coconut trees. Dito may mga trees din dito. Hindi ko alam kung anong klaseng trees. Bandang part doon, meron din. Tas dito, napakalaki ng open area niyan sa part na yan. So everything na gusto nyong gawing event or gusto nyong gumawa ng anything na shoot, whatever, pwede nyong gawin dito sa gitna. And then syempre yung buhay campers, eh, iba pa rin na nasa tabing dagat kayo makakapwesto. Diba? Pero kung yung gusto nyo naman yung chill lang, pwede naman kayo sa mga ilalim lang ng puno. Hey, ano ba yun? Diba? Grabe, napaka-solid nung lugar. Kaya tara, balikan natin to mga kapatid. Asahan nyo, sa susunod na vlog natin, camping na tayo, and also, makakasama nyo na uli ang Hampas Loopers. Let's go!
Matapos ang island hopping, kainan na! Dito ko nakita ang pagmamahal ng Team CST kila Boy Perstaym at sa ibang campers na halos kaklose na ng team nila.
Maraming salamat sa pagkain na nakain sa aming harapan, Panginoon.
Siyempre, kasama na rin tayo dyan, di ba Boss Joe and Sir Neil? Kahit na unang beses pa lang kami nagkita-kita at nagkasama, eh ibang klaseng pagmamahal agad ang ipinakita nila.
Gamitin mo ito, Panginoon, bilang pangkalakasan namin, Panginoon. Kagalingan, Panginoon, sa mga sakit na meron kami, Panginoon. We claim the victory of healing from your name, Jesus Christ, sa pamamagitan ng mga pag...
Tama-tama lang oh. Tapos,
So, ayun. Since magkasama kami ng mga Maklin ngayon ni Boy Perstaym ngayon, tatry natin i-drive yung mini camper van niya. The reason why is gusto ko rin sanang bumili nito. Not exactly for the purpose of camping, but that's one of the reason kung bakit ko rin gusto bumili nito. So, pero main reason ko talaga mga kapatid is gamitin siya for business.
malayo yun.
Saka nyo malalaman kung saan. Hindi naman tayo, ano to, naka-on ba aircon nito? Parang naka-on yung aircon eh. So, hapak tayo ng brake. Forward muna tayo. May handbrake ba to? Where's the handbrake? May handbrake ba to?
Foot brake.
Foot brake? Ah, ito. Okay na.
Kailan patayin mo muna bro. Kasi maingay yung belt. Nabasa yun eh.
Patay ko muna.
Oo.
Alright.
Tapos buksan mo.
Uy, Maklin! Ayaw umikot.
Ha?
Ayaw umikot.
May lambing yan.
Ha? Yun.
Ano?
May lambing pala ito, nangangamuhan. Oh. One click. No overheat. Buksan natin yung camera ni Maklin dito. Ayan. <laughs> Ah, Maklin. <laughs> Drive natin itong ano mo, mini camper van mo.
Oh, baka sumabit sa
Foot brake. Tapos na yung foot brake natin. So, ba't di siya natakbo? Nakadrive naman ako. Ba't ganun? Oh. Naka-foot brake naman ako. Angat naman.
Ano?
Ba't tayo mabante?
I-ano mo yung, ano?
Foot brake?
Foot
Tanggal na.
Sure ka?
Oo.
Nakadrive ka ba?
Oh, nakadrive ako.
Oh, abante.
Di.
Atras mo na lang muna. Hop, dahan-dahan. Sige. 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 Sige, sige, sige. Go. Atras, atras.
Maingay na belt. Palitin na belt na ito. <laughs> Yung reverse cam ni Boy P. <laughs> Nakaangat. <laughs> Oh, tara. Bagay ba? Mga kapatid, bagay ba sa atin ang camper van? Oh, nawala na.
Basa, belt!
Pinagdasal ko eh.
Napakalakas mo talaga kay Lord. <laughs>
So baka mabalahaw tayo dito eh. Mabaku-bako dito. Nakakaya. Bagong ano tayo ng camper van, ng minivan, tapos bako-bako. Pag anong gano'n yung... Okay. Ingat po! Ingat po! Bye-bye po!
Bumili ka na bukas.
Magre-reserve na ako, bro.
Oo.
May mapapabuild na ako bukas.
Oh, sige.
3 days build.
Oh,
<laughs> Bye-bye. Love you. Ikot lang ako. Alright. Tinesting lang natin exactly. Mukha namang... Oh, yeah.
eh, isang ikot pa. Parang laruan ba?
May bang slalom to? Bagay ba?
Bagay!
Bibili na to bukas.
The reason kung bakit sinubukan ko ang camper van ni BoyP is para sa pinaplano nating negosyo.
O, alis na tayo. Mag-iilog pa.
Siyempre, kape pa rin yan mga kapatid.
Iwan mo lang yan dyan. Dito.
Parada natin dito. Bro, parang nagugustuhan ko na, bro.
O, di ba?
Oo. Yan. So, Game Boy na tayo. Punta na tayo ng ilog. Siyempre, kasama pa na natin ang Team CST.
Okay, simulan na natin yung adventure MotoGP!
Ngayon pa lang!
Yeah, let's go!
<laughs>
Bakbakin mo, MotoGP! Bakbakin mo!
Oh
Oh, nakakasabay kami, di ba?
When I wake up torn and broken apart, with fear in my heart. Oh yeah. Far too late to second guess where I've been. Every day the pain is closing in.
Oh yeah. I'm a man who doesn't care what they think about the things that I do. I'm impossible to teach. I'm just barely out of reach.
Ba't mukhang malinis ka pa rin?
Tsura namin, kita yung putik oh.
Sino may tsura ko? Mahal! Sino may tsura ko?
Yung tsura namin. Grabe, <laughs> ang lupit.
Experience!
Sarap. Oo, grabe.
Sarap ba?
Hindi ako nagsisisi. Sarap, donut. Sarap, bebe.
Ano yun? Ano yun? Nagkadawarat yung box ng Krispy Kreme.
Oh, grabe, ang sarap. Opo, dito.
Nalingon kami. Sabi namin, natawa si Sir Joanne eh.
Ay, masarap magbagi!
Ang sarap.
Sino ang gusto nang mag-drive pa uwi?
Oh, sino gusto mag-drive ng buggy? Ang sarap. Ah, shit, ang lamig. Babanlaw. Ha? Babanlaw lang kasi ako, saglit lang. Ang lamig. Ano? <laughs> Nanginginig dito. Ay. Ah, dito lang, upo ka dito, baby. Hindi, dito, upo ka dun, oh, dun. Dali. Sit ka dun.
Kailangan ko ng tsinelas sa matigkas sa ano eh.
Yan. Sit ka dyan sa may stone na malaki. Okay na ako dito. Ay, wa!
I wanna
Ay, wa!
hot water, mommy. Pour hot water on me.
Ah, sarap! Ah! <laughs> Ang sarap man ginaw. Ala na, umahon na kami mga kapatid kasi brown na yung ano, tumataas na yung tubig. Hindi na namin pinush na maligo, pero solid yung experience namin dito. Yung sa buggy pa lang, kami ni BoyP. Solid na solid. What more pa, sana kung na-experience namin yung ilog na to. So dito sa Zambales, napakaraming mga raw spot na pwedeng puntahan na sobrang ganda. Diba?
Hindi dito natatapos ang adventure namin dahil may matinding nangyari.
So yan na nga. Inanod yung bagay namin.
Sayang, di lang nakuhanan ng video dahil sa eksenang naganap.
Ayan.
Di na namin naisip yon sa sobrang pag-aalala.
<laughs> Bro, <laughs> nasa gitna ako na nag-aalala.
<laughs> Hindi ko alam kung anong gagawin. <laughs> Walang iya. <laughs> Eto, kaya na Raptor to.
Kaya yan?
Ayan o. Diyan kami, diyan inaanod yung ba. Sayang, hindi ko nakunan ng ano. So ayan, tatawid si Kuya Neil. Kanina nung dumaan kami <laughs> dito, mapapa.
Adventure ba to? Sayang, nato na ang galunggong.
Ano? Akala ko.
Akala ko biyak. Alang iya. Ay. Dapat dire-diretso lang gas.
Wala, diretso, pumatay.
Namatay talaga.
Ito, signal light sa taas niya. Yan. Yan. Okay, isa pa. Dito sa may manobela. Sige, okay lang.
Jom, wag ka umano dyan, Jom. Dito ka, Jom. Huwag ka dyan sa side na yan, Jom.
Baka madala ka dyan.
Huwag kang susugal, Jones.
Huwag ka dyan sa...
Huwag kang susugal, Jones.
Jom, dito ka. Huwag ka dyan.
Ano ko lang yung gulong kasi naipit. Oh, ayan na. Yan.
One.
Yan na, yan na.
Ang nangyari? Dahil sa lakas ng ulan ay nagsanhi ito ng malakas na flash flood sa ilog na dinaanan namin kanina. At nang ang CST team na ang dumaan dito ay hindi ito nakayanan at inanod na sila ng tubig. Bakit kami nagtatawanan? Dahil yung eksena na kahit sinabihan na sila ni Kuya Neil na bitawan na nila yung buggy eh hindi pa rin nila ito nagawang bitawan. Bakit? Napamahal na sila sa buggy. <laughs> Joke.
O, post interview. Ano masasabi?
Ano masasabi mo? <laughs> Ano masasabi mo? Anong totoo nangyari? <laughs>
Wala, hindi kinaya pala. Dito ko napagtanto kung gaano nila kamahal na mahal yung bagay.
Sama na.
Hindi mo magdamo.
Pagpapakamatay.
Sama sa agos.
Galing. Papa.
Sayang walang video, no?
Hindi natin makakalimutan ito, Boss Joe.
Oo, grabe.
Sana na video.
Hindi ito makakalimutan.
Ha? Hindi na video yung gano'n, anod eh.
Sana na video.
Ulit, ulit.
Take two, take two.
<laughs> Alam ko.
Hindi kaya naman natin iahon eh.
<laughs> Alam na natin kung paano.
Sa muli naming pagkikita ni BoyP, maraming realization sa bawat isa.
Mag-island hopping kami, not actually.
Maraming panghihinayang kung bakit biglang nawala ang grupo. Marahil, marami ring dahilan. At ang dahilan na iyon ay para sa ikabubuti ng bawat isa. Masaya kami ni BoyP sa tinatahak na landas ng mga miyembro ng Hampas Loopers. Mga nagnegosyo, nagtrabaho, at ang iba nanatili sa pagbablog.
Okay, simulan na natin yung Adventure MotoGP! Yeah, let's go!
Ang goal namin ngayon, ang magkasama-sama muli. Excited na ba kayo sa muli namin pagbabalik sa camera? At makasama kayo sa mga next adventures namin? Stay tuned lang mga kapatid at magkita-kita muli tayo sa mga susunod na video. By the way mga kapatid, huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe na rin sa channel ko para dumami na rin yung subscriber natin. So asahan ko yan mga kapatid ha. See you soon. Maraming salamat.
Bakit galit ka na? Bakit dito nyo? Pinagbagi nyo pa kami ha? Babanlaw lang kasi ako, saglit lang. Lamig. Ano? <laughs> Nanginginig dito. Ay. Ah, dito lang, upo ka dito, baby. Hindi, dito, upo ka dun, dun. Dali. Ay, ay. Ah, sarap. Ah.